Kinokondisyon na ng mga namamanata ang kanilang katawan para sa pagpepenitensya sa San Pedro Cutud, Pampanga. Kabilang dyan ang senior citizen na pang-36 na beses nang ipapako sa krus. Nasa frontline ng balitang yan si Kari Cator.
Sa ika-36 na pagkakataon, muling gaganap si Ruben Enaje bilang si Jesus sa Biyernes Santo sa Barangay San Pedro Cutud sa San Fernando City, Pampanga. 26 years old pa lang daw siya nang sinimulan niya ang panata noong 1986. Ngayon, 64 na taong gulang na siya. Aminadong hirap na sa pagpasan ng krus.
Ngayon, yung isip kaya, pero yung katawan hindi na talaga.
Mahirap man, tuloy ang kanyang panata.
Mas mabigat pa ito kaysa sa ginagawa ko sa araw-araw. Pero yung bigat niyan, pagkatapos ng mahal na araw, yung katawan mo magaan na, konting hirap lang. Pero yung ibibigay sa'yo, marami.
Nasa 2 kilometro ang lalakarin ni Mang Ruben habang pasan ang krus. Dagdag kalbaryo pa raw ang panahon.
Yung kalaban natin ngayong taon na to, hindi yung bigat ng krus, hindi yung sakit ng pako, kundi yung init ng araw.
Sa ngayon, hindi pa raw masabi ni Mang Ruben kung hanggang kailan niya ito kayang gawin. Taon-taon ng tradisyon ang Via Crucis o Stations of the Cross dito sa San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga. Magtatapos yan mismo sa kinatatayuan ko kung saan ilalagay at ipapako sa krus ang mga namamanata gaya ni Mang Ruben. Hindi ipinagbabawal ng simbahan ang ganitong pagsasakripisyo, pero hindi na rin ito hinihikayat na tularan.
Nasa tao naman kasi, hindi mo naman po kasi sila mapigilan. Talagang dahil pag nagpanata sila, talagang true sa Panginoon, no? Nasa puso nila. Kaya kami naman talagang ginagalang namin kami rin. Ganun din naman kami.
Inaasahang hindi bababa sa 7 hanggang 8 libong tao ang darayo sa Barangay San Pedro Cutud sa Biyernes Santo. Magde-deploy naman daw ng mga pulis at emergency responder. Habang pinapayuhan din ang publiko na huwag kalimutang magdala ng tubig, payong at iba pang panangga sa init. Nagbabalita mula sa Frontline, Kari Cator, News 5.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.